Mag-grocery nga pala ako ngayon ng pang isang buwan, tapos iyan kasama ko nga rin dito yung mga friends ni Cassandra. Hindi niya nga daw ako sasamahan dito kapag hindi daw kasama yung mga friends niya, kaya no choice ako, sinama ko na lahat. Tamang-tama nga para meron din akong katulong, tapos lahat nga ng mga bibiling ko dito stock para sa kwarto. Ayan, hindi na nga ako kumuha ng soft drinks dito kasi parang feeling ko magkaka-U T I na ako. Minsan kasi kulay dilaw yung ihi ko, kaya ngayon more on water muna ako. Tapos iyan, kumuha na nga rin ako dito ng Gatorade para panglaro ko sa volleyball, tapos kumuha na nga rin ako dito ng mga juice. Orange tsaka mango ngayon kinuha kong flavor, tapos meron na nga rin tong vitamin C. Tapos nagchat nga sa akin yung bunso kong kapatid, tapos sabi nga niya kumuha rin daw ako dito ng mga chicheria. Hindi na nga ako mahilig kumain ng mga chicheria, pero ito kukuha pa rin ako kasi yung kapatid ko mahilig kumain sa madaling araw. Mahilig pa naman yan manood ng Netflix, tapos gusto pa namin nginunguya habang nanonood. Yung malaki na ngayon kinuha ko para share din kami kapag trip ko kumain ng chicheria. Di lang kasi ako yung natutulog sa kwarto ko kasi kasama ko rin yung bunso kong kapatid pati yung pamangkin ko. Tapos yan, kumuha na nga rin ako dito ng breadstick pati ng milky nuts para sa pamangkin ko. Mahilig nga yung kumain sa mga chocolate, tapos yan, kumuha na nga rin ako dito ng mga cookies. Chips Delight nga yung binili ko, tapos kumuha nga lang ako ng dalawang flavor para meron siyang pagpipilian. Madalang na nga lang ako uminom ng kape and syempre hindi pwedeng mawala yung Swiss Miss. Favorite ko talaga to matagal na, tapos kapag bibili nga ako nito naaalala ko talaga yung kuya ko na pumanaw na. Parehas kasi kami noon na mahilig uminom nito, tapos ako ngayon laging inuutusan noon na magtimpla. Tapos minsan trip ko rin uminom ng gatas, tapos kumuha nga lang ako ng chocolate drink pati ng milky flavor. Ewan ko ba kasi every time naiinom ako nito, lagi akong dumidiretso ng banyo para dumumi. Tapos sa morning naman, mahilig din ako kumain ng Quaker Oats, kaya kumuha na rin ako dito ng tatlo. Tapos yan, kumuha na nga rin kami dito ng sabon panglaba, tapos kumuha nga lang kami ng Zonrox, Downy, pati ng powder. Sa bahay kasi namin ako talaga yung pinakamadaming labahan kasi kapag nagva-volleyball ako, ako yung pinakamadaming damit na dala. Pawisin kasi ako kaya madaming damit talaga yung lagi kong dinadala kapag naglalaro ako. Pagpasensyahan nyo na rin guys tong buhok ko kasi sobrang haba na talaga tapos wala pa akong time para magpagupit. Tapos iyan, kumuha na nga rin ako dito ng mga favorite ko na delata na corned beef, tapos kumuha na rin ako ng Spam. May pagkamahalan nga lang tong mga to pero deserve ko naman kumain nito. Pagdating naman sa buhok ko, dumiretso kagad ako dito sa Hair You Go para kumuha ng mga shampoo. Ayan, kinuha ko nga muna tong Cream Silk na triple keratin, tapos kapag gamit ko nga to parang feeling ko tuloy bago akong reband. Sobrang bagsak talaga yung buhok ko kapag yun yung gamit ko, tapos yan, naisip ko nga na magpalit na rin ng shampoo. Susubukan ko nga lang yung clear, tapos kumuha na nga rin ako dito ng body wash na lemon pati yung floral. Mas gusto ko talaga yung ganitong sabon kaysa sa mga bar kasi mas mabula. Mahilig nga rin ako magdala ng mga bisita sa bahay, kaya ayan, kumuha na rin ako dito ng madaming toothbrush. Yung iba ko kasi mga bisita, pinapatulog ko na lang sa bahay kapag late na, kaya kailangan din nila ng toothbrush sa morning para mabango yung hininga. May nakita pa nga ako dito mga tissue, kaso nga lang medyo pricey na kaya sabi ko sa TikTok shop na lang ako bibili. Medyo mura kasi doon, tapos iyan, kumuha na rin ako ng hair clay pati ng pants para pang facial. Yung Celeteque nga yung ginagamit ko pang facial, pero feeling ko hiyang din ako dito sa pants kaya kumuha na rin ako ng tatlo. Sobrang mabula kasi to tapos pampalighten pa siya ng mukha. Tapos iyan, si Cassandra nga humirit pa sa akin na kumuha daw ako ng ice cream.
Eto
Ito na nga yung pinakahuli namin kinuha kasi natutunaw to. Tatlong malalaking ice cream na nga yung kinuha ko para syempre makakain din yung mga kasambahay namin. Yung mga sabon nga pati yung mga pagkain, hiniwalay ko ng cart tapos medyo madami na nga rin to kaya feeling ko okay na to.
yung
Sakto nga kasi ngayon kakasahod ko lang sa Facebook kaya kung sino yung makakahula kung magkano yung nabayaran namin dito, bibigyan ko na lang ng GCash. Ngayon na nga lang ulit ako nag-grocery ng hindi madaling araw kasi mamaya maaga ako matutulog.
ngayon madalas
Madalas kasi kapag nag-grocery ako madaling araw kasi mas okay yun kasi hindi traffic.
medyo.
Medyo stress nga ako kanina kaya pag uwi ko ng bahay kumain kagad ako ng ice cream para pampawala ng sakit ng ulo.